Ay, isa po ba kaya yan? Tataas kaya yan? Pag
Ah, pagtataasan mo pa eh.
lalim pa kaunti. 100 pa. Kaya pa ba isang palalim pa? Isang baba pa.
Matagal-tagal lang yan.
Isang baba pa, ano parang mataas pa ay, ano kaya? Pantag-ulan taay. Mas maganda ba mas malalim?
Oo, mga kinchay.
<laughs> Ay, di pa. Oh, ba, kahit balam-balam. Kaya na naman ata akatin ng isa yung isa, ano?
Oo, kaya na iyak.
Ay, pala, ay, oh. Ang pag-abutan.
Sa palaw.
Oh, isang baba pa.
Pag-abutan.
Oh, ang pag-abutan.
Pag-abutan.
Isang baba pa.
Wala pa. Anong problema?
Yaw. Magaling talaga si Chong Tumara. Oh. <laughs>
Oy, sigurado ka naman.
Oo. Naay po, at ari po ay ating last ball ngayon na raw, Chong.
Ha?
Last day.
Are, malalim.
Tayo, hindi, last day, huling araw ngayon. Nung pag-araw po, bali na kailang araw kayo?
Teka ito lang ah.
Ilang 14 na araw. Pag pinagsama-sama, ano po?
Lima. Oo, 14 nga.
14, ika-15 ako.
Oo.
Ya, si Otoy. <laughs> Tatanong si Otoy ayo. Are po, ang mga veteran sa magtanim daw ayo.
Veterans to.
Oo. Ya, ito na po yung ating sibuyasan. Patuloy po ang pagpapalawak. Oh. Kumbaga medyo ano na rin po tayo. Nanim, abot yun. Ya, ito na po yung ating sibuyasan. Bali nakakonsume po tayo ng 15 katao na nag-labor po din eh. Nagplat po nung iba. Tapos ay nagtanim. Aabot po ng 15 plat. Ari pong isa ay naglilinis ng kinchay. Otoy, ano ang pangalan mo, Otoy?
Buwang ba?
Otoy, <laughs> ba't di ka natingin? Ha? Nahihiya ka ba, Otoy?
Buwang po yan, si Buwang.
<laughs> Nahihiya. Ito mo si Chong at nakaway. <laughs> Ya, si Otoy po. Kinchay, Otoy, ilang araw pa kaya yung kanyang kalago. Pero parang pwede na rin. Para po pala, para ilang araw, pwede na po, ano? Ba't yung nakikita ko doon ay kang gagano lang katatayo, ay pwede na. Pinipira na agad. Oh. Yun, yung ganari po sa palengke, kita ko may tinda na ng ganari kang bababa. Oh. Yung ganari, ano, nasa nga po pala ito, ano? Yan, sa palengke po yung ganari, oh. Kalahating dangkal.
Galing niya pag may 2 linggo ay.
Oh, basta kumpleto sa alaga, ano po?
Dito sa mataba. Bilis niyan.
Ari po ay ang laging tayo po sumulit uli ng paminhi. Aabutin po ng 150 kilo ang napaakat. Yan, ito po ay yung sarili nating patubo. Yung pong ating nabili ay tingnan po natin po. Bah, may isda. May isda nga oh. Lumabo ay. 150 kilo po ang napatanim natin. Ang puhunan ay 130. Ay di, ang 100 kilo ay 13 mil. Ang 50 kilo ay, magkano ba kalahati ng 13 mil? 12. 6.5. 6.5 at 13. Di 19. 19.5 ang puhunan po natin sa pananim palaang. Opo, tayo po ay umano uli. Kumbaga, pinaka-invest din po ba natin? Yung pong 19.5 ang nataniman ay isa, dalawa, tatlo, apat, limang, anim na plat po. 19.5. Tapos tayo may sariling atin na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Ari po pala yun din ang katatamaan. 19.5. 19.5. Tapos po ay yun po ang kumbaga ari po i-detalye lang natin yung nagastos natin. 15 katao ba magkano? 15. 10. 5,075. 20. 27 na po palang puhunan natin din eh. Pati sa labor. Pagkalaki rin. Isang baba pa oh, para maganda-ganda.
Eh, oo. Wala ka.
<laughs>
Kung isang baba pa.
Hala, menindal mo na.
Wala mang bato ay.
Oo.
Sa may bato ay. Walang bato.
Mahirap babaan na po.
Aba, mahirap. Hintay.
Punta na lang kayo sa tindahan.
Oo. Kalate.
Oo, naroon pa yung pera. May pera na po dun.
Alin naman sa sasalsyo din pa.
Oo.
Oo, sasalsyo din pa yan.
Aba po, ari pala baka muna po mauna mo. Walang aakatan.
Ano ba?
Ay, pag hindi sinalisod agad, ay, aakatan ni Pugi ah.
Sasalisod din nga eh.
Papantayin pa yan.
Oo.
Yung ba nasa lisod na kanina, hindi pa? Isa?
Hindi pa.
Hindi pa.
Masasalisod din na pala.
Oo muna, yan na muna pagka minindal.
Hmm.
Kayo na po ang bahalang pumili ng minindal doon at may budget pa naman tayo doon.
Oo, kayo nang bahala doon. Sabihin ko yung babae doon medyo may ganit.
<laughs> Iilaliman pa rin isa. Ayaw po ba hindi na aanuhan?
Sasalungkitin pa yan.
Sasalibsiban pa, no?
Sasalungkitin pa yan.
Yung bang crabs ay pwedeng lagyan ng ano? Yung kalantigas, pwedeng lagyan ng talong, gagatan.
Oo.
Ayun na lang ating ulamin. Meron ako dun. Katang, kalantigas. Hindi ka naman masyadong mataba rin ating madadaling ari.
Ano na lang.
Ha?
Papaya na lang.
Anong lahok? Manok.
Hindi, yung kalantigas. Pwede yun na ginatan.
Ah, pwede ba yun?
Oo.
Ay hala, papaya. Kung ayaw mo ng talong.
Sarap ng papaya. Paborito ko pa nga yung papaya.
Pwede rin. Yun o, yung mga tabingi na papaya. Ginatan.
Oo.
Pwede. Lulutuin ko na. Hindi ka masyadong mataba ari. Hindi, ano.
Ayun.
Usakto lang ito. Hindi ba ito mahirap gamahan? Ang laki.
Liliit pa yan.
Ay,
Kanya-kanyang palitid na eh.
Hinabol yung bangbang ay.
ha?
Hinabol yung bangbang.
Hinabol yung mga
Ay, laki-laki rin yung aring bangbang din eh. O masisira lang ang diskarte.
kanya-kanyang munggang. Hindi magkapare-parehas.
Oo, kung na konti.
Oo.
Pwede.
O papangit.
Tatamsiyan uli.
Wari ko'y ari magtutubig ang ibabaw ay pag ari mababaw, lapad.
Tatamsiyan uli, ari. Pwede pa.
Kuya, magtutubig yan. Mala.
Pwede yan, pwede. Tatamsiyan uli, ari. Pwede pa nga ng ganari.
Maganda kay ganun pang kinchay ay oh, yung mga payat na gayon. Ay ari pala di durong lapad.
Eh, kaya napalapad yan eh. Hinabulan nyo ko na eh. Yung tatamaan.
Dapat pala inilaglag. Bayay, ayos lang naman.
Ay, tatabasan ng ganari, oh.
Oo, tama ano.
Kahit mga dalawang maliit.
O, hindi isang malaki na nga naman.
Oo, isa.
Akin lulutuin na, tayo pa magluluto ng kalantigas, ginatan. Papaya daw po ang ibig. Kukuha tayo din eh. Pwede na rin kuya, ano? Uy. Aring malaking aray, hindi ka ito hinog. Hindi pa, ano?
Baka hindi pa.
O gusto mo'y dalawa?
Para sawa-sawa.
Aray muna ang isa at pagkasya sa kawali. Malaki ito ay, oh. Umay sawa.
Sawa, oh, para hindi. Mamaya kulangan.
Ay sa bagay, dalawa na. Ako taka sa papaya ka, ba't yung mga tabingi? Ari lang naman, punong ari, oh. Oo.
Aray ko antoy, ah, talagang aray ano. Naingaw aray. Maliliit lang yung kalantigas.
Ay, walang problema.
May lasa na rin yun, aray chong.
Malaki may ulam tayo.
<laughs> Ah, isa nga.
Huwag lang wala.
Lagyan mo rin ng ano ha, magic.
Oo, wala.